Good day mga idol! Welcome naman sa ating vlog at narito nga kami sa Abra de Ilog para nga maghanda dito sa pagtatanim. At ngayong araw nga nagkatipon na naman ang mga katutubong Iraya Mangyan dito sa kaingin. At ito'y upang maghanda na nga guys sa pagtatanim. At syempre bago po tayo magtanim ay marami po tayong mga gagawin dito guys sa kaingin. Syempre unang-una dyan gagawa tayo ng bahay. Nasisimulan nga natin mula ngayong araw hanggang bukas hanggang sa sumunod pang mga araw guys, 'di ba mahabang proseso yon. At syempre ang susunod nating gagawin guys ay mag-aagay na. Ang pag-aagay po guys ay ang paglilinis na po sa kaingin kung saan ini-eradicate o tinatanggal natin po yung mga bagin, mga kahoy at kung ano-ano pang mga bagay na makakahadlang sa ating pagtatanim. But before that, wow, English yun ah. Syempre, bago yung lahat ng yon ay yan muna ang aking inaasikaso ngayong araw guys para bukas kapag ginawa na natin ang bahay natin, eh syempre maganda naman ang yari natin ng mga sahig at dingding guys. At syempre malaking pasalamat natin dyan kay Lolo Gabriel dahil ang kawayan na yan ay sponsor po niya guys. Pero secret lang natin yun na hindi talaga alam ni Lolo. At ito na nga guys, kailangan natin gandahan ang bahay natin kahit papano, kahit na bahay kaingin po yan guys. Mahalaga syempre na komportable tayo na kapag tayo'y gumagawa, nagtatrabaho sa kaingin, ay pag-uwi natin sa bahay ay may pahingahan tayo na kung saan yung ating likod ay pantay na nakalapat sa sahig at walang bukol-bukol guys. At syempre hanggang dito lang muna tayo guys, abangan nyo bukas ang ating mga videos dahil ako po'y gagawa na ng bahay at papakita ko sa inyo ang style ng ginagawa kong bahay. Salamat!